Oh, kinuha yung lisensya oh. Kinukuha yung lisensya. Boss! Hindi mo pwedeng kunin ang lisensya niyan. Kinuha yung lisensya ng driver. Hindi naman siya traffic enforcer eh. <laughs> Hindi mo pwedeng kunin yung lisensya niyan, di ba? Ha? Kinuha yung lisensya eh. Loko. Ha? Pupunta yata ganun. Kinuha yung lisensya. Nagkasagian. Mukhang papasok to. Kahit kasalanan ng motor, hindi mo dapat kunin yung lisensya. At kinuha mo lisensya, hindi mo dapat kunin yun. Kahit na. Ano ka ba? Hindi ka pwede mangumpiska ng lisensya. Ba't mo binigay lisensya mo? Ay, hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Hindi naman authorized yan eh. Kunin mo. Kahit kasalanan mo, hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Nangungumpis ka ng lisensya. Hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Hindi naman authorized yan eh.
Bakit ba hindi ko pinituran? Asan ang hindi niya?
Ano daw ba siya? Ano daw ba siya?
Barangay daw siya eh.
Kahit na barangay, hindi naman authorized yan.
Sa barangay.
Barangay lang siya.
Pag mga gano'n, may cellphone ka, picturean mo kagad yung tao sa plaka niya.
Tumawag ka ng traffic, kunin mo yung lisensya mo sa kanya kasi hindi siya authorized na kumuha ng lisensya.
Bakit ano magagawa niya? Sabi mo, sa ano? Yung mga ganun, litratuhan mo kaagad kung paano kayo nagbangga. Mabigat may motor-motor ka lang, hindi ka marunong, nagkasaan ka na. Litratuhan mo. Huwag mo alisin kung paano.
Huwag kang magpadarag, kunin mo yung lisensya mo.
Mag-picture pa kaya Ano, sa may ano, saan ka pupunta?
Hindi na, kunin mo yung lisensya mo. Kahit barangay yan, walang karapatang kumuha ng lisensya yan.
Bawal yan!
Bawal yun. Hindi siya authorized, hindi siya LTO.
Tara, hindi pa siya naka-uniform. Wala talaga itong bata. Hindi na pinicturan yung bata.
Loko. Kahit kasalanan nung ano.
Saan yung kotse? Di ba dumiretso ang kotse dito?
Andun yung pula.
May barangay dyan. Dapat kasalanan yung kotse kasi
Right of way, bigla siyang umano eh. Tingnan nga natin kung ano. Boss, teka lang.
Ha?
Problema nyo sa traffic yan, sir. Dapat i-turn over nyo sa authorized na may karapatan kumuha ng lisensya.
Kaya nga, umalis na kami. Dito ko. Oo. Kung tinakbuhan ako,
O, wala po kayong karapatan kumuha ng lisensya. Sir, ganito yan. Matagal na kayo nagde-drive, di ba? O, alam mo natin ang batas, sir.
oo.
Hindi tayo pwedeng kumuha ng lisensya.
O kung hindi ko tinanggal doon, gaano naman?
Ano ho yun? Kailangan ho ng traffic. Okay?
Ha?
Hindi nyo po pwedeng kunin ang lisensya ng driver. Bawal po yung ginagawa nyo, sir.
Hindi bawal yon talaga.
Bawal po yun. Authorized po ba kayo ng LTO?
Ilang beses na ako.
Sir, kahit barangay kayo, hindi kayo authorized ng LTO na kumuha ng lisensya.
Ha? Eh kung tinakbuhan ako, hindi naman ko tatakbuhan.
Hindi po kayo tatakbuhan niya, nagbangga na kayo eh.
Hindi naman ako tatakbuhan.
Asan po yung lisensya niya, sir?
Ha?
Asan yung lisensya niya?
Meron akong lisensya.
Hindi, hindi ho yung lisensya niya po. Picturean mo yung ano niya. Picturean mo yung...
Ano ka ba? Ano ka?
Hindi ho tatakbo. Yung ano niya, yung...
Tumawag, umano na lang kayo. Mayroon pulis dito.
Yun ano. Pero yung lisensya niyo sa kanya yung lisensya niya. Wala po kayong karapatan na kunin yung lisensya niya.
Yun na nga eh. Oh.
Hindi, yung lisensya niya po. Sana po.
Oh. Kunin mo yan.
Hindi po. Sir, yung lisensya niya po ang ibigay niyo sa kanya.
Ay, ako, makulit ka rin, oh.
Wala ito.
Sumunod ka na lang sa akin.
Pumunta ho kayo sa pulis, sir. Wala ho kayong karapatan kumuha ng lisensya niya.
Oo, mayroon akong karapatan.
Ano hong karapatan niyo? Pakita niyo po.
Ha?
Ipakita niyo.
Sumama ka na lang sa akin.
<laughs> Gago. Yeah, puntahan mo doon. May video ka, di ba?
Kunin mo, lisensya mo.
Putang ina yan, magaling eh.
Puro sorry na lang. Akin na mo yung lisensya?
Oo.
Bawal yan, may kaso yun.
Nagpadarag kasi yung motor.
Dahil pa naman nasira eh.
Okay lang yung disgrasya, may insurance naman eh.
Sabi ko, may insurance naman yan eh.
Barangay lang nangumpis ka ng lisensya.
Bad trip eh. Pinapakita niya yung ID niya ng barangay. Ano yun? Hindi naman siya authorized eh. Mga master, ang ano, imagine mo ha, barangay pa lang, ganyan na umasta. Ka-high blood yung mga ganun tao, ayaw ano. Pinapakita niya yung ID niya ng barangay. Ang katwiran niya, kung takbuhan daw siya, Diyos me. Andun na silang dalawa, tatakbuhan pa siya. Ay, yung ano naman, yung, yan ang problema mga master sa mga driver, no? Kung di nyo alam yung karapatan nyo bilang isang ano, isang driver. Meron tamang paraan ng pagsisettle ng mga ganyang bagay. Tumawag kayo ng traffic or pumunta kayo sa police station, pero wala kang karapatan na kumuha ng lisensya. Diba? Kahit sino. Ang may karapatan lang humawak ng lisensya, yung ano, yung tawag nito, yung authorized, duly authorized na LTO. Yun lang. Sa mga hindi nakakaalam, ang katwiran ng lalaki kung takbuhan daw siya. Diyos ko. Nandun na silang dalawa nag-uusap, picturean niya yung lisensya. Pwede naman yan eh. Picturean mo yung lisensya, picturean mo yung plate number. O tapos. Tapos pumunta kayo sa ano, sa traffic. High blood ako dun. Kamote din eh. Nangumpiska ng lisensya. Pulis nga, walang karapatan mangumpiska ng lisensya basta-basta eh. Ikaw pa, barangay lang, nangumpiska ng lisensya. Kung ganyan, involved sa aksidente, no, nagkaroon ng aksidente. Total, may insurance naman yan. Ang damage lang naman, bumper lang naman eh. Eh, pasok lang sa insurance yan, tapos na yung problema niyan eh. Pinalalaki lang nung ano eh, nung lalaki. Magkano lang participation fee niyan? 3,000. Okay na yun, oh. Kahit na mali nung ano. Pero tingin ko mga master, bigla siyang ngumuso eh. Nasa right of way yung ano eh, yung motor eh.
Pinagmalaki niya yung ano niya, yung tawag nito. Pinagmalaki niya yung ID niya sa barangay. Tapos nangumpis ka ng lisensya. <laughs> So, ibig sabihin pala niyan, kahit barangay, may karapatan na kumuha ng lisensya. Mahina rin yung ano, yung driver kanina, yung rider na motor. Na ano siya, nadarag siya. Wala, matigas talaga yung barangay. Hindi binigay yung lisensya. <laughs> Ang lupit. May kaso yung mga ganyan, mga master. Hindi dapat, walang may karapatan na kumuha ng lisensya except sa mga LTO personnel, LTO duly authorized, sila lang. Sila lang ang may karapatan na kumuha ng ano, ng lisensya. Sakaling tumakas man siya sa'yo, edi may ano ka, meron kang ebidensya. Plate number, di ba? Ang dami-daming ano eh. Mahina din yung ano eh, yung rider, di nakipag-usap na maayos. <laughs> Na-shock din siguro siya. But anyway, maging lesson na yun sa ano, sa kanya. Tsaka sa iba rin, no? Pag may ganyang klaseng scenarios, huwag niyong ibibigay yung lisensya nyo. Not unless na uniformado yung makikipag-usap sa inyo or basta related sa LTO, sa traffic yan. Masisettle naman yung mga ganyang problema eh.